What's up, mga katoda? Andito kami ngayon sa terminal ng Loma, dito sa Lote. Ayun po si Kinakapatid Andoy, nagluluto. Ayun. Oh. Ayun. Tandaan niyo ibang tropa. Ayan naman yung isang tropa.
Hey, what's up, vlog?
Si Paring Aga.
Hey, what's up, vlog?
At may boodle fight kami dito. Update na lang tayo maya-maya, mga idol. At wala pa yung mga tropa eh. Okay. Ayun, no? Ayan po ang pakain ng mga ating katoda. Ito po si Paring Ramil at si kinakapatid ang nagluluto. Update na lang mamaya pagka ito yung nagsasandok na. Mga idol, update. Nag-aantay pa ng ibang mga miyembro atin sa meeting. Ayun mga idol, may mga parapol pa kami. Bigas. Ito.
42 ya.
Ayun ba, nakalista lahat dyan. May rapol. Swerte mabubunot. May bigas. Yung hindi mabubunot, swerte pa rin. Dahil hindi nabunot.
Narito na ang ating ruleta ng kapalaran.
<laughs> Ruleta ng kapalaran.
Hindi, ano yan? Meron yan, meron yan.
Ano ba yan?
Oo, meron yan.
Meron na kami, meron na.
Kasi sa mesa, dapat may mesa ka dito.
O, game start. Meeting.
Meron na, meron na. Sinulat yan.
Oh, nakapost pa yung isa.
Ito yung ano, attendance. Ito ba yung attendance?
Hindi, iyan nyo na kasi para tapos na tayo sa mansion.
Panambaka yung guardian.
Oo, yung guardian. Founder, founder.
Ba, bakit tayo naupa tayo doon?
Oo, sila naupa doon. Yun eh, direct yun eh. Sinabihan na wala daw mga
Yun yung inuupahan natin eh, direct yun eh.
Oo nga, sinabi na ano, no, wala pinag-aralan. Abay. Oo nga, pres. Kausapin mo si, ano, kausapin mo si Nonoy. Si Nonoy yun eh. Si Nonoy ba to? Anak ni Panday.
Pinag-aralan ng mga tricycle driver.
Hindi, eto, si paring Nono. Iyo, si Nonoy. Si Nonoy ba to, anak ni Panday.
Para nakakausap din.
Okay,
Eh, tapusin mo na yung mansyon. Mansyon muna.
O sa mansion, sige, kakausapin natin yung presidente ng mansion.
Shout out kay Elmer.
Elmer?
Kakausapin natin.
Wala si Elmer, oh. Paring Elmer, sinatawag ka ni Bunso.
Ang ano naman doon, ang pilahan naman, medyo okay-okay naman. Gawa ng meron lang tayo isang pasaway doon na, alam niyo na, medyo bangag yun eh. Kaya ako na bahala doon.
Hindi, parang may tilil siya. <laughs> Ganun eh.
Oh, di. Bago, sa Selina Homes, sino yung mga nasa Selina Homes?
Ayun, joke lang yun mga idol, mga katoda. It's joke time. Eto, nag-iiba boses minsan.
Hindi, Selina Homes naman, okay naman ang Selina Homes eh.
Ah!
Oo, ayan eh.
Kasi nasusunod yung ano nila eh.
Sino kawawa? Sino kawawa?
Hoy, may reklamo pala ako sa mansyon.
Nasusunod yung...
Wag naman kayo pumila sa labas, may driver. Hindi mala ako magsasakay kami o hindi eh.
Yun, ayun.
Hindi,
May tricycle, walang driver. Di namin alam kung magsasakay kami o hindi.
Ba ako nakabantay?
tayo naman ay magkakasama, bigayan na lang tayo.
Oo, nakakaya kasi magsakay may tricycle. Wala naman palang driver.
Pero mas maganda noon, ang makakakuha, tayo mga tagaloma kaysa Malabit o Timbang o kung sino.
Kaya nga eh.
Tama.
Mas maganda ngayon.
Tayo lang kukuha nun eh.
Oo.
Jerry boy, bubuhusan mo yan, ha?
Oo, wala na.
Ako nga, dumaan si paring Ekay eh.
Oy.
Tatlo na yung nakasakay sa akin, binigay ko pa eh.
One, oh. Isang meeting lang tayo, one meeting lang tayo, hindi tatlong meeting ha, one meeting lang.
Okay.
Minsan nyo at maglalaba pa ako.
Sa Selina Homes, okay naman. Gawa na meron din naman silang waiting area, bumababa rin naman sila doon sa may barangay hall. Nasusunod din naman yung tatlo-tatlo nila doon.
Ako na lang, Bert. Ayun, ayun, may slot pa doon, oh.
Basta, pwede naman doon eh. Basta wag lang makakatraffic. Oh, basta yun, iayos na lang natin. Yun. Tayo naman ay isa naman tayo eh. Para yung mga konting bagay, huwag na natin palakihin pa. Kaya dito na tayo tumanda, dito na tayo nagka-boy, nagka-girlfriend, nagka-apo.
Pumuti buhok.
Magsama-sama na tayo sa ganyang samahan natin.
Oh, wala pa ba? May nag-aapila.
Kanto naman, sa kanto.
Paring Berto.
Hindi, teka muna, teka muna. Sa kanto,
Si Press muna magsasalita.
ang mangyayari doon, magdadaan muna tayo dito bago maglilista muna dito bago pila tatawagan.
Kahit walang tricycle, no? Kahit walang tricycle dito, dire-diretso muna pipirma, oo.
O kahit walang tricycle, automatic, dadaan kayo dito.
Oo, lista muna.
Kasi,
Sabi, galing daw dito, eh, hindi na naman sigurado kung galing.
oh, basta dito kayo manggagaling bago titignan nyo kung ano doon.
Tsaka wala ano.
Hindi, may pangalan naman.
Oh.
Hindi nga, kasi walang tricycle dito, dumadiretso.
Oo nga, hindi. Kahit magkaubos ng tricycle doon.
Oo. Bago dumaretso doon, maglista muna.
Dadaan dito kasi ito ang natin eh.
Oo.
Oh.
Ano ba, hanggang ano oras ba dito?
Paano ba oras? Di ba hanggang 6:30
Hindi kasi nangyayari, pag 6:30, matik ang mindset ng driver, napunta na agad sa kanto, tinatanong na lang, Tao ba doon?
Meron ba doon?
Wala, o dediretso sila dito.
Dapat automatic maglista.
Ano ba pinakamaganda ang oras?
O, 6:30.
O, 6:30, oh.
Okay, 6:30.
Basta 6:29, maglilista pa rin kayo.
Oo. <laughs> Tama, tama si Pare Evan.
Okay ba yun? 6:30.
O yan, puto, pinamimigay, oh. Ayan, oh.
Pangalawa, sa pagsasakay.
Oh. Yan. Yan na, oh.
Pagkalabasan ng entrego, sige, yung back to back, yung apatan, kung kaya nyo magpuno, magpuno kayo na magpuno.
Kaya lang,
Kaya naman yung takbo.
Ang nangyayari kasi, selection na lang, selection natin. Kaya, may dalawang lakiwa.
Kahit tatlo lang.
Pwede na magsakay ng timbaw yun. Hindi pwede.
Oh.
Ito nga, oh.
May nalang boses, si Rabio.
Lahat natin na natin.
Ay, paano yung tatlong timbaw na? May dalawa lang kuya, pinababa yung timbaw.
Dalawang lang kiwa, dalawang gate 4, dalawang timbaw. Itakbo mo na.
Yo! Selection nga, hindi pwede.
Oo.
Hindi, lakiwa to eh. At timbaw, basta dyan, timbaw kayo. Yan muna.
Oo.
Dalawa.
Yan.
Yung dadaanan ng rota, yung dadaanan ng rota.
Sasabihin, lakiwa. Basta wala ng lakiwa, tsaka magsasakay ng timbaw.
Yun, tama ka, nadali mo pare Epen.
Oo, natin, ganun na lang.
Oo.
Huwag lang yung timbaw, huwag lang yung gate 3 kasi gate 3, kakaliwa yun.
Oo, kasi pero kung halimbawa,
Oo.
Gate 3, gate 4. Pwede yan. Yan.
Pwede yun.
Okay.
Nakakaano dyan,
Selection, selection, ha, selection.
May tatlong gate 3, may tatlong gate 4, hindi pinapansin.
Yun, tama.
Tawag agad lang iwala.
Ayan, isa pa yan.
Eh, dapat ina-actionan yun.
Oo.
Selection dapat. Dapat
Kaya ano sinasabi ng ano, pasahero, nagbabayad naman kami ng ayos, ayaw nyo kami sakay.
Ang magre-reklamo doon, yung kasunod.
Tama, tama. Oo.
Yung kasunod, ba? Halimbawa, ito yung tawag dito ay gate, ano, Lakiwa. Yung mga gate 3, ayaw sakay.
Nasa si Paul.
Yung kasunod ang magka, ano doon, magrereklamo.
Wala nag-ano, minute.
Ayun.
Ano?
Yun na lang, pinakamaganda.
Oo, pinakakasunod.
Kung sino yung sumusunod, siya ang gagabay. Hindi.
Oo.
O, nasaan yung listahan natin?
Kung ayaw mo ko yung tawag mo yung Lakiwa, ba, hindi pwede yan. Ay, ng gate 3.
Pwede yung mangyari yun sa back to back, pero sa apatan, lugi naman kung isang lakiwa, tapos sa gate 4, gate 3, assorted.
Ay, hindi.
Hindi. Basta back to back ka, dalawa.
Mga dalawa, pwede na dalawa. Ako'y dalawa lagi eh.
Pag alam nila isang lang iwa, okay, upo. Tapos pag nakakita ng timbaw, mamaya ka na, lakiwa lang ako.
Eh di bigyan natin ng solusyon yan.
Pag may
Kaya dalawa na po kailangan natin.
Oy, teka.
Na.
Kung dati mo presidente, baka di ka makaganyan.
Bakit? Ano ba sinabi ko? Yun lang nga. Tapos na. Ay, mo pagsalitain?
Mga katoda, nagdidebate. Buhat si Tatay Nards, ayan, tahimik lang, oh. Ayun, Tatay Nards.
Nagdidebate sila pero si Tatay Nards, ito, good. Chill na chill. Nakikinig lang.
Makinig lang.
Yun.
Sandali, 6 days siya na, mabigat siya na, teka lang.
Pres, yung sa ano ba, okay na ito sa...
Hindi, teka lang, pre. Ano ba yung specific nun? Halimbawa, bigyan niyo. Paano?
Oh, hindi nga ako, halimbawa, Langkiwa, dalawa. Timbaw, dalawa. May dumating. May dumating na dalawang gate 4. Itakbo mo na.
Yun!
Hindi, paano kung isa lang? Sa timbaw ay isakay.
Hindi, kung sakay mo eh.
Isa lang iwan, hindi mo pwede isakay.
Ito, kunyari lang.
Gusto niya.
Apat na timbaw, isang gate 4. May isang lakiwa. Hindi natin pwede takbo.
Pag langkiwa kasi, isa pala sinasakay na.
Bigyan niyo ng specific kasi maraming
Ang dalawang timpaw, pwede yung paupuin. Kung dalawa lang iwa, pwede yung paupuin.
Pag isa lang iwan, hindi kasi makakasakay.
Dalawa, pero pag isa, diyan ka muna. Antay ka muna ng lima kasabay.
Basta pinaka una ng bawat ano, dalawang lakiwa. Yan, dalawang Pero basta isa lang lakiwa, wala.
Saka dalawang timpaw.
Hindi naman masusunod yan eh.
Hindi, depende sa mga Depende sa mga kasunod eh.
Diba?
Kung talagang yaan niya eh.
Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, okay.
Isa nagkakagulo yan. Isa.
Ilalagay ko sa tumbler yon. Thumbnail.
Kasi bisa, nagkakagulo na.
Sewe, may tatlo pasero natin daw.
Nakuha pa yung ano, debate.
Lang kasi 4-5 lang. So, nasa kayo, pwede pa naman yun. Pero pag nag-apat na, hindi pa rin inilakad. At hanggang sa dumating pa, pag bumaba pasero, dapat may suspension.
Yun! Okay.
Eh, apat tayo pa ilakad eh. Lakad natin pa eh. Ayaw pa eh, apat tayo pa ilakad. Pati naman ang oras.
Ayun, maganda yun, maganda yun, maganda yun.
Ano masabi daw, Bisan? Ano masabi mo? Okay? Good. Good. Good, magaling to si Alvin. Oh, magaling.
Hindi ko na palakpakan si Alvin.
Palakpakan!
Maganda yun, maganda yun. Tama yun, tama yun. Oh, may isa na naipasang ano.
Alis na. May oras yun, may oras.
May oras yun! Basta hanggang alas 9.
Hindi, I mean, may oras yun. Halimbawa, sumakay, apat. Bigla may dumating na jeep, eh ayaw pa ialis.
Suspindi.
Wala pa isang minuto. Oh, paano naman yun?
Ay, alas, bumaba? Hindi, ano naman yun eh, pwede naman yung talaga aktuhan na biglang bumaba kasi alam mo naman yung hindi na inip eh, yung kakasakay lang eh. Wala, no problem naman yung gano'n. Pero nag-aantay na apat na, hanggang sa bababa na yung pasero kahit pa
Talaga
Kasi ako, natakbo ko ng tatlo, walang problema.
Basta dito lang ako sa pilahan, pwede.
Sa pilahan lang.
Sa pilahan, hindi na pwede yung ano, yung sa bahay, yung sa ano.
Hindi, tumakbo na lang.
Eh, kung nasira dito, eh, na-flat, kinalas dito, dinalas yung bawo, ano yun? Hindi na pwede.
Hindi!
Pwede yun.
Oh, pwede.
Basta iwanan mo unit.
Unit, oh.
Oo, iwanan mo.
Hindi, meron nagpapawelding eh. Oy, papawelding ako, ganyan, ganyan.
Wala na yun.
Oh, wala na yun.
Hindi.
Ang pwede, wala.
Ako yung hindi talaga naandar ng motor. Kung naandar naman ng motor, tsaka normal na ano, gulong.
Hindi, Papawelding.
Hindi, dito na lang siguro. Basta kailangan lang dito unit. Kaya pag inalis, hindi na
Wala yun eh.
Yun.
Yung welding, hindi kasama yun. Welding yun eh.
Papawelding, wala na yun.
Wala na. Hindi na kasama yun.
Hindi accepted na yun.
Kasi naandar naman motor mo eh.
Nandito, papawelding lang ako.
Pwede yun.
Sa vulcanize lang, vulcanize.
Walang gasolina, tsaka yung
Hindi, pag nandito unit, okay lang. Pag stop nandito sa pilahan.
Pero yung
Oo.
Oo, dito may weldingan.
Wala na.
Oh, yung gusto magsalita dyan, magsalita na kayo.
Kung gusto mo magpa-welding, magpa-welding ka, dali mo tricycle mo, pagbalik mo, maglista ka ulit ng bago.
Oh, ito. Sige na kapatid.
Tungkol sa linya natin, paano ba? Naayos na ba yan?
Ayos na yun niya.
Nailipat na Red Book.
Oo, okay na yan.
Oo.
Sa blue book tayo, wala red book.
Meron bibenta ng linya, mamaya lalabas na naman may linya
Wala.
Wala na, wala na.
Wala na, wala na. Nakalista na lahat.
Okay, tapos na yan.
Nakarecord na.
Ilan yung inaano ko? Kasi lumalabas yung mga linya eh.
Hindi, wala na. Dahil
Dumadami.
Oh, tapos na tayo
Nakabenta na.
Meron pa.
Kaya na naman.
<laughs> Oo. Tama, tama. Maganda yan. Sa prangkisa naman.
Kasama, kasama.
Ngayon, may dalawang timbaw.
Nagbigay sa atin ng walo,
Hindi, baka mamaya ang gagawin ng mindset ng ibang driver.
Tumawag sa akin si
Porket may dalawang timbaw na ako, maglalaki.
Magbibigay pa rin daw siya sa loma.
Kung ano yung unang dumating dapat.
Walang alam kung ilan.
Yun yung sabihin. Tapos na yung sa pila.
Pero ito, hindi ko na ipararapol to ha, itong prangkisang to.
Ikaw ano gano'n, ikaw magsabi.
May gusto na lang.
Kung sino na lang yung gusto kong bigyan ng mababait, yung mga na lang.
Ayun, ikaw mamili. Ako, mabait ako.
Ang nakatoka sa atin, prangkisang dadating, alam ko, nasa 15 piraso.
Yun.
Oh, kung sino gusto mo
Yun.
Ang hindi ko lang alam kanya ibibigay to.
Ako, gagawin kong dalawa kay Mar.
Pero siguro,
Pwede ba dalawa, pare?
Pwede pare, dalawa.
Oh, marami naman tayo. Mag-jeep na muna, mag-jeep. Pres, tapos na yata eh. Yung sa pila natin, kasi nagkakaroon na ng gulo eh. Kasi nandito, nandun, nandun. Hindi na alam kung sino yung susunod. Eh kung magsunod-sunod tayo, halimbawa, puno doon, dito pa parada, bumabante, nabakante doon, lipat na lang doon para hindi nagkakagulo. Merong, hindi, doon ako nasunod, hindi, doon ako nasunod.
Hindi, may listahan naman tayo.
May listahan eh.
May listahan tayo eh. May listahan tayo.
May listahan, pero nagkakagulo.
May patay na lang. May patay na oras.
Sila lang nagkakagulo dyan.
Hindi tayo pwede.
Eh, sapo ng pila dito, hindi ako dyan.
Apat na piraso, no? May coding tayo eh. Pag Sabado at Linggo, selection kahit ano na isuot.
Oo, siyempre Sabado naman yun eh.
Pag Lunes hanggang Biyernes, Hindi, kulay green tayong lahat.
Sa kulay lang.
Yun,
Isang kulay tayo. Kasi, Ginawang isang kulay lang.
Isang kulay na lang.
Wait, sabi mo parang di naliligo.
Ito, ginagawang parang bandera na.
Oo na.
Sa tricycle.
Oh, huwag mo na kayo maggasuhan.
Puro kayo kagaswan eh. Putang na. Ay, uy, ayos eh.
Kaya huwag mo na maggasuhan.
Ba?
Ilayo mo, ilayo.
Automatic yun.
Low blood nga yan eh.
Kahit ikaw ay naka-jacket, kinakailangan nakakulay green ka. Pag hindi ka nakakulay green at naka-jacket ka, nakasando ka, nakaputi kang t-shirt sa loob, sasabihin mo, hindi ka matoda naman eh, naka-jacket ako eh. Suspension ka, 7 days.
Okay. Pasok.
Pagdating ng damit natin.
Paskil tayo doon.
Pero sa ngayon, may tayo.
Okay pa.
Isuot-suot
Okay.
Dahil sasabihin ko na sa inyo, ang BTFRB, hindi lang kumikita.
Hindi, magsuot mo na sila ng walang tatak na Loma Toda.
Sorry ha, sorry sa mga Hindi ko na kasalanan kung colorum kayo.
Kasi colorum kayo, Ben. Ako.
Hindi. Hindi ko kasalanan kung clorum kayo. Mas swerte nga kayo dahil kayo clorum, pinabibiyahe pa kayo dito. Natural lang yun.
Oh, sa ibang toda, hindi.
Kanayon tayo eh. Pero sumunod kayo sa uniform. Problema nyo na yun kung may BTFRB dyan, oy, clorum ako, teka, paano ba gagawin ko ito? Ibaba nyo pasahero nyo, ewan ko sa inyo, eh, clorum kayo eh. Pero hindi namin binabaliwala yung pagsali nyo sa toda. O, dandoro na tayo, ha? Isusuot nyo naman yung mga uniform natin. Huwag naman tayo.
Ano, jacket.
Kagaya. Ngayon, ang gawin natin, i-fix natin.
May limit.
May limit.
1K kung 1K.
Ulit mo ano.
Tulong. Kasi,
Depende sa
hindi, basta tulong. Depende sa tulong. Ah, hindi. I-fix na lang natin ng 1,000.
Yun, tama.
1,000 na lang.
Walang lalamang ano.
Miyembro.
Ay, paano yung Yung taga rito naman.
Sa buhay.
Oh, sa Lahat yun.
O, basta lahat. May patay.
Pero yung hindi natin kamiyembro, na hindi nagpapasok ng pera sa asosasyon, 500 lang yun.
At yung
Yun. Oh, patay na linya.
Family yun, immediate family.
Yung kagaya niya may relative sa ano, may sakit, nahingi lang ng tulong.
Oh, 500.
500. Okay.
Kasi mas maganda tumulong kaysa tayo tulungan.
Yun, tama ka. Napakalaking tama niya, pare.
Totoo yun.
Oo.
Sayang eh, kung hindi nagkukunsyal.
Oh, di ba?
Oo.
Oo, pare.
Tutulong lagi yan. Sa toda.
Kung bakit ko sinabi.
Tulungan natin.
Oh, teka muna, tahimik muna tayo. Mga kasama.
Vlog to, vlog.
Tahimik muna tayo, oy.
Ano, mag-shoutout ka.
Makinig!
Kung bakit ko sinabi kasi may nagre-renew ng lisensya.
Tama.
Oo, tama yun.
Siyempre, kabawasan yan. Kaya tayo, may pinag-iipunan tayo. Yun yung uniform, pinag-iipunan nga natin yun eh.
Okay.
Tsaka, yung isinasuggest ng ibang opisyales na magkaroon tayo ng kaprasong opisina doon sa ano?
Sa kanto. Sa terminal.
Gagawin naman natin yon. Maglalagay tayo ng kaprasong opisina doon, kaprasong lisensya. Maglalagay tayo.
Oh, pasisimento na yun.
Nandoon yung mga
Iurong na yung upuan, oh.
Mm.
Di, ano, sa babayaran hintay na lang natin yung sinabi ni Kap. Maglalagay nga raw ng CR doon. Yung sa court, dalawa, yung isa sa atin. O, doon na lang tayo dadating pag na baka mabuhusan na rin yun.
Oh, basta kung ano man yung
Alam naman ni Kap.
Yun ang gagawin natin.
Wala isang lamesa, oh. Isang
Malapit yan.
Walang kumuha ka na ka.
Yan.
Oh, yung mga
Uunahin muna natin yung uniform, ha? Pero meron pa tayong isusunod.
Oy, Mato!
Hoy!
Yung laging nag-iinom.
Uminom na yan.
Hindi ka naman sa tubig dito sa lote.
Hindi, bisa, hindi ko sa pinagdadamot yung tubig, ha? Hindi nga, tol, kasi yung tubig ko dati nasa labas. Ngayon talaga, pinapasok ko na talaga. Ang bilis maubos eh.
Nagpabili ako ng cooler dyan, palalagyan na lang namin.
Eh, pag daw may tinanim, may aanihin.
Hoy, pasingit, pasingit.
Matanda, yo, dito na matanda.
Dito ako, dito. Sige nga, parang Jess.
Makain? Ulam eh. Hoy, nagtitiktikan ka dyan. Ayun, oh, luwag sa kabila, oh.
Ito, pre.
Wala lang.
Kumain kayo, hindi pa huli kayo ba?
Napaka ulam.
Tahimik! Tahimik, alaw matota.
Kain po, kain po mga katoda.
Diet, ha?
Wala na eh.
Oh, sa akin lang to.
Ay, kumain.
Ay, bro, aba.
Ay, si Romelo.
Ayun ang sabaw, oh.
Doy, try mo yung mga alaga ko aso, ha?
Andoy, yung bayaw mo. Andoy.
Kaya na ba?
Dire.
Amen. Mga ulam, Dok, oh. Ba't kayo nga ngayon?
Ang dami ko, no. May ginalang ko nga katapat ay mabagal. May na kumain. Des, ubusin mo yan, ha?
Oh, ang dami sili.
Hindi mara, ano sa sili.
<clears throat> Bago makaalis yung motor na bibili ng soft drinks.
Ito, ang daming kanin dito, oh.
Tingin ko hindi kaya ni Nonong Pere.
Ito tayo pang kanin dito, oh. Si Aga, nasa na?
Dito!
Kanin, dami dito.
Pang kanin, oh. Dito, dami dito. Oh, tayo pa dyan.
Sayang.
Mahina sa kainan nyo nandito. Iba paboritong kainin ng mga to.
Naghahanap ako may sabaw eh.
Tayo pang kanin dito, oh.
Sarap ng adobo sili eh. Pinahugan pa ng manok eh.
Ano, maanghang ba?
Pete, wala yan, ang sarap. Pre, ayaw yata niya yung rib. Akin na.
Ayan, laman.
Ba lumipat?
Ito, masarap oh.
Ayan, anghang naman.
Pero kung di mo inanghang yan, Pete, wala na yan.
Mm.
Maraming sabaw.
Di ba palipit ka? Dalawa. Tatlo. Sa mesa.
Ayan, si Parang Rap Rap. Ayan, oh. Kami na lang natitira.
Ano mo ko, Kuya Beto? Wala to, lagyan yung ulam to.
Wala na ulam doon? Wala na ulam doon? Wala na?
Wala na. Ang daming natin kanin.
Dami natin kanin, hindi tumaob.
Over.
Kaya tayong bibigyan.
Hindi maaks yan, dahil bibigyan.
Ang aso namin. Kayo ang kanin, oh.
Hindi, may pipi naman ako.
Kakainin namin yan.
Bini, oh, naisakto lang na saan? Sa mga ano.
Cedric, hindi nawawalan ng ano?
Ayoko na.
Sa'yo nga lang ako nangihingi.
Turo yung ano eh, nagturo yung tago sa ilalim eh.
Napakaanghang, pisan.
Ulam eh, pagka wala na ulam eh.
Mahina ako sa anghangan. Hugas tayo ng kamay. Ang anghang ng parang pare. Ang anghang ng timpla mo. Oh, kulang.
Oo! Oo! Oo, sige.
Paano no, Peram?
Huwag mo nang pakialaman yan, kay Jack yan.
Di malamig.
Oh, oh.
Ay, huwag mo dyan.
Para pa yung isa.
Kay daw.
Thank you. Pare, buksan mo. Ikaw na rin magsasara.
O, ibigay mo yan sa
Hop. Ba, ano, binatuan?
Mainit eh.
Ay, mga idol, tapos. Mga idol. Natapos na ang meeting, tapos na rin yung boodle fight. Ayan ang mga tropa, puro pahinga, oh. Taasan ng damit. Ayan, oh. Ito pa iba. <laughs> Oh, check out yan. Oh, yan, check out nga yan. Okay, mga katonda. Hanggang sa muli. Sa mga subscriber, thank you. God bless all.